Hello mga George, uh, dito pa rin tayo sa Baguio City, of course, sa uh, Burnham Park, nagbabike-bike. Uh, nagkatapos namin magbike, uh, try din namin mag-ride sa tubig. So dito hindi ko na dinala yung cellphone ko, mahirap nang mahulog. Walang pambiling bago. So pagkatapos namin dito, uh, we're planning to go uh, Camp John Hay para sa yung Lemonade. So dito mo daw matatagpuan yung uh, masasarap na tinapay saka yung strawberry lugaw. So buong akala ko ang Lemonade ay isang restaurant, yung pala isang hotel. So pwede kang mag-check-in dito para malapit ka sa masarap na tinapay at saka yung strawberry lugaw. So try natin yung strawberry lugaw. Of course, sponsor to ni Kat and Grace. So yan, ang ganda ng kulay mga George, di ba? So try natin, test natin kung ano talaga ang tunay na lasa. So of course, ang texture niya, uh, texture ng bigas. <laughs> So ang lasa niya, George, may pagka-sour taste siya. So pwede mo siyang lagyan ng gatas. Mag-request ka lang dun sa nag-serve sa inyo nung lugaw. So, ayun George, tinikman nga natin. And after nitong pagtikiman natin, uh, we're going to back home. Hanggang dito na lang yung video ko mga George. Of course, don't forget to follow and comment down below para mabalikan ko yung bahay nyo. See you on the next video. Bye-bye!